Bakit? Tang ko na. Kahapon, umalis. Bumili ako ng radyo kasama si Mami. Wala akong, wala na ako naalaala, ma.
Kaya nga.
Ma, nakakalimutan ko.
Mm.
Bakit ganun, ma? Ma, pagamot mo naman ako.
Oo, papagamot tayo. May gam may iniinom ka ng gamot.
Hindi ko alam.
Meron.
Marami akong nalilimutan, ma.
Oo nga.
Bakit? Hindi na gaya ng dati.
Ganon daw, 'di ba, pag nagkakaedad na, may nakakalimutan lang konti, pero naaalala din naman.
Hindi ko alam. Ano basta na naaalaala ko. Marami akong limot.
Mm. Because
Marami akong limot.
yan ang sakit mo. Paano mo alam na nakakalimutan mo?
Hindi ko alam.
Oh.
Basta yan naaalaala ko lang, marami na nalilimutan.
Hindi pumapasok sa isip mo? Hindi mo naaalala?
Hindi ko alam, ma. Kasi yung tainga ko umuugong.